Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Martes, March four, twenty twenty-five. At bago po ang lahat, ay meron naman po tayong i-share sa inyong isang tips na pwede nyo pong uh, uh, gawin o banggitin. Ito po ay isang mabisang orasyon para mas lalo pang lumapit ang swerte na yan. So dito po sa ating uh, screen, okay, makikita nyo po itong orasyon na ito. Sambitin nyo lamang po ito ng tatlong beses sa pamamagitan po ng inyong mga isipan bago po kayo tumaya, okay? Para po uh, tayo po ay kapitan ng swerte na yan. So good luck po sa inyo mga Kajansky. At ito po ang ating um, um, uh, numero sa loto. Ito po ay uh, depende po sa inyong mga uh, husay at galing sa paggamit ng numerology. Okay, kung meron po kayong mga pinapangalaga ang mga um, favorite number or lucky number, pwede nyo pong i-mix yung inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. Para sa mataong Aries, makakadaan ka sa makitid na daan, pero kailangan mong magpatuloy dahil pansamantala lang naman ito at mapapalitan din ito ng malawak na landas. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, six, seventeen, twenty, thirty-three, thirty-five at forty-three. Para sa mataong Taurus, huwag mo nang problemahin pa ang suliranin mo ngayon. Lilisan at mapapalitan din yan ng swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty-four, thirty-four, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Gemini, hindi pwedeng walang gabi, kaya tanggapin mo na ang katotohanan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, nineteen, twenty-five, forty at forty-four. Para sa mataong Cancer, huwag kang masyadong maging emotional. Gamitin mo ang isip mo at sundin mo ang tama at tuwid na landas ng katwiran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, four, twelve, twenty-seven, thirty, thirty-four at thirty-seven. Para sa mataong Leo, mapapalaban ka ngayon sa mga taong ipagpipilitan ng kanilang katwiran. Kapag napansin mong gano'n ang iyong kausap, lumayo ka agad. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, one, fifteen, twenty, twenty-three, thirty-five at forty-one. Para sa mataong Virgo, ngayon mo makikita kung paano ka makipagdebate sa iyong sarili. Pero kung kikilos ka sa halip na kalabanin mo ang iyong sarili, tiyak na magaganap ang gusto mong mangyari. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, two, fourteen, twenty-two, thirty-one, thirty-six at forty.
Para sa mataong Libra, hindi mo kailangan ng taong mahirap kausap. Bagkus, maghanap ka ng taong handang makinig sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, six, seventeen, twenty-one, twenty-six, thirty-eight at forty. Para sa mataong Scorpio, dumating na ang takdang panahon upang magbago ang iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, thirteen, twenty, twenty-three, thirty at forty-four. Para sa mataong Sagittarius, kung sino ang magbibigay sa iyo ng kaluwagan, siya ang samahan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, one, seventeen, twenty-five, thirty-nine, forty-one at forty-three. Para sa mataong Capricorn, huwag mong panatilihin sa damdamin mo ang mga bagay na hindi mo nagugustuhan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, one, seventeen, twenty-five, thirty-nine, forty-one at forty-three. Para sa mataong Capricorn, huwag mong panatilihin sa damdamin mo ang mga bagay na hindi mo nagugustuhan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, sixteen, nineteen, twenty-two, thirty-five at forty-four. Para sa mataong Aquarius, hindi mo kailangan ang sinuman. Mas maganda kung nag-iisa, payapa at tahimik lang ang buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, fifteen, seventeen, twenty-five at thirty-three. Para sa mataong Pisces, ito ang araw na mabibigo ang iyong lantad at lihim na kaaway. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, sixteen, twenty, twenty-four, thirty-one at forty-five.